Kasya pala sa'yo. Sa asa kay mga kuan, ma'am?
Kami, sir, is part sa Duterte campaign. Kaganina, naatay magsuot tag green. Ang launching nato ani sa April 6 sa Rizal Park. So magkita, expect na ko na makita na ko dito tanan ha. Kay para magsuporta kay PRRD ug makabalo siya nga dili kita mo undang. Kay di ba mo man sa Nakita na ko siya diri.
Ma'am, pwede mo join diri, ma'am?
Ingon niya nga hangyo lang siya nga dili ta mo undang. Kana sad ang wish sa Duterte campaign team na dili gyud ta mawala og pag-asa na agid tay mga events na nagapadayon, na nagasuporta og nagaampo tang tanan na mobalik na gyud si PRRD diri sa ato ang nasod.
Mga unsa oras sa ana, ma'am, sa mag-start?
Mag-start ta ana 4 p.m. Hantod na na 12 midnight. Pero ang main gyud nato na event is 4 p.m. to 7 p.m. Ang 7 p.m. onwards na kanya-kanya na mga, actually kani po is ang mga maapil sa ato is different organizations na involved diri sa Davao na nagasuporta sa gyud sa ato ang movement. Ug hopefully kamo, sir, na naatanan diri i-support kamo mga vloggers, dako jud kay tabang para mapa spread gyud nato na naatay event na nagpalangga ta kay PRRD ug na dili ta mangundang.
Ma'am, kani nga event, ma'am, tuloy-tuloy ni hangtod nga maabot si
Tuloy-tuloy gyud ni siya hantod maabot si PRRD ug hantod na ma reach nato ang ato ang goals na magbag-o gyud ang nay kabag-uhan diri sa atong nasod.
Ma'am, sino po ba yung mga inasahan natin mga makakasama dyan, ma'am, sa
Ani na event, daghan kayog mga pila, sir, daghan kayog organizations. We have a group page na unta maka-join mo para well-informed ka sa mga moabutay na event ug sa launching nato na mahitabo karong April 6. Daghan nag-imbitado, gi-invite nato. Actually, kani man gud ato ang Green Rice Action Movement na atay signature campaigning ani na naga-hope mi na maabot jud sa ICC. Kani ang pinaka goal namo nga daghan og mga organizations sa mo appeal kanina mga organizations sa ilang members magpirma para makabalo ang ICC nga si PRRD diri sa atong nasod ug sa mga OFWs, hero na to siya ug dili siya kriminal.
Ma'am, sino po ba yung, saan po ba, paano pa ba nagsimula o sino nag-organize nitong yung movement na Green Rice?
Ang Green Rice Action Movement gyud, sir, is Gimugna gyud na sa mga organizations na willing o dili, gusto na dili mo undang o magpadayon lang ang Bring PRRD Home.
Yes. So ibig sabihin ang itong group of movement na to is ito yung continuation.
Yes.
Continuity po doon sa panawagan natin na Bring Home PRRD.
Yes.
Right?
Na dili kita mangundang pareho sa mga ginaingon sad sa mga messages na nag-adto diri nga hangyo lang gyud mao na nagasakripisyo tag tanan atong pagpalangga kay PRRD nga dili kita mang
Ma'am, sa gustong mga musalmot, asa man ta pwede mo ano? Asa ta pwede makita ang schedule or yung contacts?
After today po, tomorrow morning mag-start na mi og spread sa ato ang social media. Hopefully ma-follow ninyo ang ato ang page. Group nato is Green Rice Action Movement na page. So hopefully kamo sir na naa diri karon, isa-isahon gyud ta mo karon <laughs> na ma-follow ninyo ang ato ang group page.
Palitan ng kuha ng grupo. Group chat.
Yes. Ipasulod na mo sa group chat pud namo kay para
May ano kayo, i-announce.
Doon nyo lang i ano.
Yes po. And kamo gyud One Mindanao man mo, no?
Vloggers of
Vloggers of One Mindanao. Oo, so kamo tanan diri na naa karon lang pa lang gyud ang makauna maka-spread ani kay wala pa gid lain na vloggers namo nakastorya kamo.
Yes, ma'am.
Sa opening, ma'am, na ba na ano motorcade?
Opo, natay motorcade, tanan details na mahitabo sa event i-post namo na sa GC ug sa page nato para ma-share pud ninyo and daghan og mosalmot sa ato ang event.
Kasi importante yan, ma'am, para ma ano natin, no, ma-invite natin yung mga kababayan natin na yung gustong sumali dito sa every Sunday ba? Every Sunday.
Every Sunday, let's paint the world green.
Yan. Maraming salamat.
Thank you kaayo sa inyo ha, mga vloggers.
Ay ma'am, sino-sino po ba yung mga kasali dito, ma'am? Na mga politician or mga mayroon pa mga artista or
Surprise.
Surprise?
Surprise.
<laughs> Para ma-excite mo.
So,
Okay, ma'am. Ay ma'am, manawagan ka na lang sa lahat po ng mga DDS supporters natin dyan, ma'am.
Sa tanan DDS supporters, I am one of you. Gusto gid namo na mapauli si PRRD and gusto gid namo na dili ta tanan mo undang, dili mo mawala ang fire sa ato nga magpadayon o na nagmugna ta og Green Rice Action Movement. Let's paint the world green every Sunday. Tabangi mi ninyo na dili ta mangundang through the vloggers, kamo ang mainstream media namo sa kamatuoran, dili ang mainstream media na tinuod. So, naga-expect ug naga hangyo mi sa inyong suporta. Thank you kaayo.
Ma'am, may nagtanong kung ano ba daw yung pangalan niyo at saka yung ano yung posisyon niyo sa EDSA.
Ako po, actually, si Ann Mosot, Part gyud ko originally sa Team Dante Marcoleta.
Ayan.
So gipaadto ko sa gipa-focus ko ni Cong Marcoleta sa Mindanao, sa Davao, and mo na isa ko sa nag-appeal o naningkamot sa Green Rice Action Movement.
Para mapagpatuloy natin yung panawagan natin na bring home PRRD.
Yes, because kabalo man gyud ta kay Cong Marcoleta nung basta dili siya Davaoenyo, mura siya Davaoenyo kung mag-fight sa mga Duterte. Mo na ang iyahang gisugo sa ako ang maningkamot ka para tanan tao makabalo na si Cong Dante Marcoleta nagasupport sa gyud og maayo sa mga Duterte o kay PRRD.
Asa ma'am, i-kuan po na, promote na lang nato ang mga Team PDP Laban, ma'am, sa mga maabot nga election karong April, ma'am.
Dili nato kalimtan, mao gyud na permi among ginahangyo mo na wala kay nako gi-mention na part ko sa Team Marcoleta kay ang tinuod ana part gyud ko sa Team Pilipinas ug Team PDP Laban. So vote straight gyud ta.
Yes.
I-include nato tanan mga senatoriables na under the Duterte leadership kay dili gyud nila pabayaan na unsa ang mahitabo sa ato presidente ug especially kay Vice President Inday Sara Duterte.
So, yun ay
May tanong pa kayo dyan? Wala na. Okay.
Thank you.
Thank you, ma'am. Thank you sa
Thank you, thank you.
Thank you.
So, yun no, si ma'am na. So, tinanong natin si ma'am.
Sige. I-add ko.